Binigyang linaw ng Bureau of Internal Revenue na ang pagpapataw ng buwis sa mga online sellers ay matagal nang ipinapatupad. Sinabi ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior dahil sa paglaganap ng mga online selling platform ay minabuti nilang higpitan ang pagpapataw ng buwis.
Ang uh, revenue regulations na to ay in, nire-regulate lang natin ang pagbabayad ng buwis ng mga online sellers. Ang mga online sellers, dahil nagnenegosyo sila, ay uh, sakop na sila at uh, kailangan nila magbayad ng income tax. Depende sa bentahan nila, kung mataas, eh, kailangan sila magbayad ng income tax. Ngayon, ang uh, revenue regulations na inisyu natin ay uh, pamamaraan lamang ng pangongolekta ng buwis na dapat nung simula pa lang silang nagnegosyo as online sellers, ay dapat na nilang binabayaran. So hindi po ito bagong buwis. Kala ng mga ibang tao ay nagpataw tayo ng panibagong buwis, kundi pamamaraan lang po kung papaano kokolektahin ang uh, ang portion po tinatawag to na creditable withholding tax, dahil hindi po lahat ng uh, ano ng uh, income tax nila ay sinisingil through this system. Ma maliit lang po, one half of one percent of the gross revenues ang uh, kokolektahin ng mga online platforms at payment gateways.
Iginiit nito na ang nasabing mga buwis ay hindi sumisira sa mga maliliit na negosyante. May malaking tulong din anya ito ang nasabing pagbubuwis dahil madaling mahabol ang mga online sellers kapag sila ay inireklamo.
Ngayon, dahil nga ang daming hindi uh, nag nagre-register at uh, ang daming hindi nagbabayad ng uh, tamang buwis dito, ay uh, minabuti namin na ma-regulate pa ito ng mas maayos. So itong uh, R R na to is more on tax administration lamang, hindi pagpapataw ng uh, panibagong buwis. At uh, yun nga, nakita natin na medyo unfair dun sa mga traditional na titinda at uh, nagbebenta dahil kasi lum- lumalaki na lumalaki ang nandito sa online, sa mga nasa mga websites, sa, sa internet transactions. Dahil din po yan sa uh, dialogo na ginawa po natin, minabuti po natin na talagang ma-exempt yung mga maliliit na mga negosyante para naman, kasi yan din ang mga nakikita namin na kadalasang komento ng mga uh, negosyante na nga lang sila at uh, makakaltasan pa sila. So ang ginawa natin, nag, naglagay tayo ng threshold na five hundred thousand. Hindi naman lalampas ang uh, benta mo ng five hundred thousand sa isang taon ay hindi ka masasakop dito sa withholding taxes.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!